Lubos ang pasasalamat ng pamahalaan ng Santa Teresita sa bayan ng Santa Rosa sa bagong ambulansya mula sa pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Oyie Umali. Ayon kay Kapitana Loida Evangelista, mabilis ang pagtugon ng Kapitolyo sa kanilang kahilingan. Nang marinig niya raw na nagpapamigay ng mga ambulansya si Governor Umali sa mga barangay, agaran siyang humingi at agaran din namang tinugunan ng gobyerno.
Sa rami nga ng nagkakaroon ng mga sakit at mga ano dito, eh napilitan kaming manghingi. So binigyan naman kami kaagad-agad.
Paliwanag ni Kapitana, kinakailangan nila ang panibagong ambulansya dahil mabagal na raw ang dati nilang ginagamit na bigay din naman ni Governor Umali. Malaking tulong ito dahil malayo ang pinakamalapit na pagamutan sa kanyang nasasakupan. Segunda ni Kagawad Marlon Domingo na isa ring nurse at namumuno sa health committee ng barangay, may magagamit na sila kapag may mga aksidente sa kanilang lugar.
Nakita ko po sa aming nasasakupan ang tunay na pangangailangan po ng aming mga kabarangay pagdating sa medical na aspeto. Lalo na po kapag nagkakaroon po dahil highway ang aming lugar, may aksidente po sa mga nasa laylayan naming nasasakupan.
Kompleto ang mga kagamitan ng ambulansya at makakaaksyon ang mga opisyal ng barangay sa mga emergency cases.
Nagpapasalamat ako at natutuwa sapagkat ang aming ambulansyang binigay pinagkaloob sa amin ay kumpleto na po, may oxygen, meron po tayong mga meron tayong ambo bag para po sa mga pedya at adult, may pang-BP po ron, meron na rin po tayo doon mga pang first aid kit at meron din pong stretchers.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.